Samantala, bumuo na ng Technical Working Group ang Kamara para mahimay pa ng husto ang isang panukalang layong magamit ang marijuana bilang alternatibong gamot sa ilang seryosong sakit. Bukas naman ang D O H sa panukalang ito pero mayroon silang paalala. Balitang hatid ni Teresa Andrada.
May medical condition ang isang taong gulang na si Julie. Meron siyang cortical dysplasia, isang congenital abnormality sa bungo. Di bababa sa limampung seizures ang nararanasan niya araw-araw.
Hindi mo kakayanin nakikita mo yung anak mo na, na nangingisay, na hindi mo alam kung paano, kung paano kung mabubuhay pa siya.
Isa raw sa nakita sana ni Girlie na alternatibong gamot pangontra sa seizures ng anak ang marijuana, bagay na hindi pa pinapayagan sa Pilipinas na gamitin bilang gamot. Dumalo si Girlie sa pagdinig ng House Committee on Health bilang suporta sa isinusulong na House Bill number forty-four seventy-seven o Compassionate Use of Medical Cannabis na layong magamit ang marijuana bilang alternatibong gamot sa ilang seryosong sakit tulad ng lupus at cancer.
H B four four seven seven does not crimin-, decriminalize the use of cannabis. Repeat, it does not decriminalize the use of cannabis, but creates a limited and narrow exception to the country's criminal and civil laws to allow a physician to recommend medical cannabis to qualified patients.
Pero hinay-hinay lang daw, sabi ng Philippine Medical Association o P M A.
We agree that medical cannabis or medical marijuana in its purified form, in its purified form can have benefits. But remember that the benefits may not be one of treatment, but one of alleviation of symptoms.
Bukas ang D O H sa panukala pero may limitasyon daw ang paggamit ng marijuana.
Marijuana in its herbal or plant form, which is the form used for recreational purposes, is not acceptable as medicine.
Ang Dangerous Drugs Board naman may babala.
Meaning it has a high potential for abuse. How do you define medical marijuana? What is it? Is it uh, smoked marijuana? Is it uh, in a pharmaceutical form?
Kumbinsido naman ang grupong Medical Cannabis Research Center na maaaring gamiting gamot ang marijuana.
Cannabis is medicine and our people has the right to health.
Isang technical working group ang binuo para himayin pa ng husto ang panukala at argumento tungkol dito. Teresa Andrada, G M A News.